Hello guys, for today's video ay papasyal tayo sa City Center. Dahil ngayong araw ay day off natin, kaya papasyal lang tayo doon. Ayan no, naglalakad na tayo papuntang bus station. At sasakay tayo ng bus number 116. Ayan. Ang time check natin ngayon is 2 PM. Napakainit oh. Ayan yung lugar namin dito sa Croatia, Europe. Dito nga pala ako sa Zagreb City. At ang company ko ay AD Plastic. Ayan, sa mga AD Plastic dyan. Ayan ang makikita nyo kapag papunta na kayo dito. Kung gusto nyo palang mag-apply papuntang Croatia, punta kayo ng Premier Global Recruitment. Hiring na hiring sila ngayon papunta dito. Kaya anong pang hinihintay nyo, gawa na kayo ng mga resume nyo at magpasa na sa kanila para makarating kayo dito sa Croatia. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa bus stop. Dito nga pala yung papuntang Yaron, no? Hindi pa ako nakakapunta sa Yaron. Next time pupunta tayo dyan. Sasakay lang tayo ng bus 113. Ayan, dito na tayo sa bus stop. Ang sasakyan nating bus number ay bus number 116 papuntang City Center. Saktong-sakto yan. Kaya lang wala pang nakalagay dito na 116. Baka malili tayo dito. Dito rin kami nag-aantay ng bus papuntang trabaho. Ayan na yung bus number 116. Sasakay na tayo. Alright.
Ako stigi smo, ali ne misla da ćemo stići na meritum.
Ayan guys, nandito na tayo sa City Center. Ayan. Pasyal-pasyal na naman tayo dito. Pero pupunta muna tayo dito sa Lidl. Tingnan natin dito. Baka may mabili tayong pagkain dito. Tingnan natin. Ayos din dito. Groceries. Ang dami din mabibiling mga groceries. M&M, 1.39. May cheese, 2.29 sa cheese. Laki oh. 2.29 euro. Tapos dito giniling, 2.69 sa giniling. 2.19 sa baboy. Nakahiwa na oh. 2.19. Ay, sa isda, 10.99. Mahal talaga ang isda dito sa Croatia. Yan mga ganyan oh, 10.99. Parang bangus. Mahal no. 720 grams, 10.99. Yan dito sa ice cream oh, 2.19 euro lang, isang kilo na. Isang litro. Sarap nito. Yan, nakabili na ako ng ganito. 2.19 euro. 1 liters. Pwede na. 24.19 euro sa isang litro ng Jack Daniels. So, 150 grams, 99 cents. Bili tayo ng isa. Sa Pringles, napakamahal guys. Tingnan nyo, 3.49 euro sa Pringles. No? Nasa 180 pesos yan. Or 200 pesos.
Ano? May sibuyas. Sigurado, meron yung bawang. Ayun yung bawang, 1.49, 250 grams. Ito yung bigas nila, ha? 1.59, isang kilo. Yan ganito, white rice. 1.59. Bibili tayo ng Coke. Ayan, 0.89. 0.89 ang isang original Coke. Ito na yung napamili natin dito sa Lidl. Bumili lang tayo ng chichirya at saka Coke. Magmimerienda tayo dito sa loob ng city center. Pasok muna tayo dito sa New Yorker.
Ona
Oh, €12.99 sa jacket, oh. Sa t-shirt, €5. Ayan, oh. Wala nga lang tatak sa harapan, no. €5. Oh. Yung sando na to, oh, €5 na lang. Tapos sa ganitong sando, 5.99. Sa jacket, €20. Ang ganito. <laughs> Buti nakabili ako. €5 lang. Ayan, meron na naman €5 dito. Ay, bonnet, oh. Kano yung bonnet? €5 sa bonnet. Pag malamig, oh. Ay, parang pambata. €5 sa bonnet. Itong ganito, €5, oh. Ito, €3. Ano, €3 panglamig, oh. Para sa may kalansay. Mga ganitong jacket, mahal. €40. €40.
Ayan, bibili tayo ng isang jersey. Ayan, sando. Ayan o. €4.99. Pwede pwede na to. Ito yung pinagpipilian ko, yung dalawa. Gray or white. So, dito na lang tayo sa color white. Ayan. Kunin na natin to. Color white. €4.99. Bayaran na natin. Ang size nito is XL. Saktong-sakto sa akin. Ayan, nakabili na naman tayo ng isang sando dito sa New Yorker. Alright. Nandito tayo ngayon sa second floor. Ayan ang ating makikita dito. Ayan, no. Shubidoo. Ayan, marami ding mga boutique ng mga sapatos dito. Ayun pa, oh, yung Intersport. May mga Nike, Adidas, Puma, lahat ng brand ng sapatos nandun. Ayan guys, nandito na tayo sa loob ng city center. Ayan, dahil mga bilihan din dito. Oh, maganda, no? Para ka lang nasa Pilipinas. Bibili tayo ng sabon na Dove dito. Ayan, dalawang piraso nang bibilhin natin. Ang isa is €1.25. 2 pieces na. Dove.
Ayan, tatlong sabon nang binili natin. Ayan, babayaran na natin dito. Ayan, nakabili na tayo ng mga sabon. Tatlong pirasong Dove. Pwede pwede na yan. Matagal na natin yung gagamitin. Alright. Yeah. Wala sila to. Snipes. Dito naman, Bash. Ang dami nagtitinda ng sapatos, oh. Puro sapatos. Hokkaido. Na tayo dito. Uwi na tayo. Ayan guys, uuwi na tayo. At ito lang ang napamili natin. Bumili tayo ng sando sa New Yorker at tatlong Dove sa Muller. Ayun lang. Maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!